Lilipat lang naman ang environment yan pag may
Bored ka pala sa grocery.
<laughs> Nako,
Hindi, may
Eh, katulad ka rin nito ni Inags eh.
snow na naman.
Lahat ng makasalubong.
Snow na naman, oh.
Kala mo, mayor eh.
Oh my God.
ulit-ulit yung pinipik mo dun.
My God, oh.
Dapat kalahati.
My God, snow na naman mga kainags, ano? Kanina, nung pumasok kami rito, walang snow.
Ano, isang taong winter ka?
Grabe. Tapos ngayon, sige mga Repa Pips. Tapos ngayon mga kainags, ano, meron na namang snow, no? Grabe. Kanina pumasok tayo, walang ka-snow-snow. Tapos ngayon, snow na naman. Ang bihira. Ay, nako. Kita nyo, puti na naman yung likuran natin, ano? Di ba nung nakaraang mga vlog natin, mga kainags? Malinis yan. Maano yan, di ba? <laughs> Tingnan nyo naman, tingnan nyo yung likod natin, oh. Tingnan nyo, oh. Oh my God. Puti na naman. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Diyos ko, ang ganda na ng ano natin. Tsaka makapal mga kainags, oh. Makapal yan, oh. Makapal yung oh. Kapal. Oh, kita mo? Kita, <laughs> pambihira naman. Oh my God. Bilis, ang bilis matabunan ng snow. 'Di ba? Natabunan kaagad yung pinagyayabang namin sa inyo dati na ano na, spring na, spring na. Nako, grabe, no? Siguro nag-i-snow pa lang ngayon mga kainags, siguro mga 3 oras pa lang nag-i-snow kung hindi ako nagkakamali, ano. Tapos ito na kaagad, 3 oras lang, ito na kaagad ang nangyari. Pambihira. Ayan, tapos yung ating sa truck, ito na. Lilinis na naman tayo, no? Ay, nako. <laughs> So mga kainags, ano, hindi ako nagrereklamo mga kainags. Hindi ako nagrereklamo, ah. Kumbaga, ano lang, kumbaga, wow. Kasi ang ganda na nung panahon natin ng mga nakaraang araw, eh, no? <laughs> Wala sana akong balak mag-vlog ngayon, kaya lang syempre gusto ko lang din kayong i-update. Syempre bigla na naman nag-snow kasi nung mga nakaraang vlog natin, di ba? Sabi ko nga, wow, wala nang snow, sana dire-diretso na to. Tapos ito na ulit bigla, pang! Pero tama naman yung sinasabi ko dati na ano eh, na February, babagsak pa talaga ang snow. May snow pa talagang babagsak. Kaya nga di ba sinasabi ko sa inyo, matagal malinis yung mga sasakyan, ano? Ay, matagal malinis yung mga daan, yung mga sasakyan. Yan, di ba? Matagal malinis yan, lumabas yung mga talagang ground, di ba? Tapos sabi ko pa nga eh, isang bagsak lang ng snow na yan, lahat yan matatabunan, lahat yan magiging kulay puti na naman, di ba? Tama nga yung sinasabi ko, di ba? O, kita nyo naman mga kainags, puti lahat, oh. Oh my God. Grabe, no? <laughs> <laughs> Lala, nakakatawa lang syempre. Ganun, wala naman tayong magagawa kundi tawanan natin eh, syempre. Lilinisan ko lang yung ano, yung ating ito to. Yan, buti na lang may dala din akong gloves. Awa ng Panginoon. Ito to, may dala akong gloves eh. Pakita ko sa inyo ah. Yan, suotin ko muna. Ito yung ano, habang tinatanggal natin yung snow. Yan, pero hindi siya malamig mga kainags, ano? Hindi siya malamig. Yan ah. Yan. Hindi siya malamig ano. Hawakan ko lang muna tong ano. No, ganun yan dito, no? Ganun talaga. <laughs> Yan, kunin ko lang yung, naku, tanggalin natin to kasi pagka hindi natin tinanggal tong dito, pag binuksan natin tong pintuan, itong mga snow babagsak doon sa upuan natin. Kaya tinatanggal ko muna yan bago natin bubuksan. Yan. Ganon din dito. Ito rin, tanggalin natin to. Ayan, no. Yan. Ay, naipit pa. Oh my God. Yan. Tapos ito yung ating pantanggal ng snow. Yan. Ah. Ayan, trabaho. Yan. So pag walang snow, ano lang, dire-diretso lang tayo. Dire-diretso lang tayo sa pagsakay, di ba? Wala tayong trabahong gagawin. Yan. Pero pag nag-snow, ito yung trabaho natin ngayon, mga gagawin natin. Lilinisan natin yung mga sasakyan. Yan, oh. Wow. Di ba? Oh, kita nyo naman mga kainags, pati dito, linis, oh. Wow. Makapal, makapal yung snow ngayon. Sigurado bukas, naku, magpapala na naman tayo ng snow. Ayan, oh. Tanggalan ko muna to mga kainags, sandali lang ha. Ah. Oh, grabe oh. Yan, yan ko lang dito yung ano. Ito yung mahirap dito. <laughs> Hindi, mahirap talaga kasi may hawak akong camera, no. Ayan, tanggalin lang natin ganyan. Yan. Oh my God. Kailangan matanggal to. Ayan, no, grabe, no. Oh. Tsaka yung ano natin, heater naman natin gumagana na doon sa kabila eh. Yan. Pati ito to. Oh, ayan. Pwede na yan. Ayos na yan. Iwa-wiper na lang natin. Ayos. Wiper. Yan, pati ito. Ayos. Ito pa mga kainags, oh. Yan.
Ah. Paganto-ganto lang. Nakakapagod din to. Oh my God. Ayan, oh, tapos. Palaban tayo nito. Mamaya, mag-shovel na rin ako doon sa ano, sa backyard, sa garage natin sa backyard. Kasi kailangan yun eh. Tapos sa bukas, nako. Pag hindi huminto ang ulan, ang snow, palaban na naman tayo. So mga kainags, ano, sa bahay na tayo magkita, ano? Sa bahay na tayo magkita. Nako. Ayan, dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Yung dalawa nating aso, ayun, no? Nakasilip yung dalawa. Ayan. Ah, baba na tayo. Oh my God. Ah. Ah, bihira. So hindi pa rin tumitigil ang snow, no? Ayan, no? Ay, nako, make sure double lock. Ayan. Bali, hindi na ako magsushovel ng snow doon sa backyard mga kainags, sa may garage natin. Bukas na lang. Dito na lang ako magano, dito na lang ako magpaparada muna ng sasakyan. Ay. <laughs> Yan, laglag pa. Yan, dito na lang ako magpaparada ng sasakyan natin. Bukas na lang ako ng umaga, ano? Bukas na lang ako ng umaga magsushovel ng snow doon sa garage natin. Kasi ngayon, pagod na ako sa trabaho eh. Tapos eh, papala pa tayo ng snow. Tapos hindi na matitigil ang snow. Eh, may snow uli bukas. Eh, mas magandang ano, napag-isip-isip ko na, dito na lang ako magparada, magparking. May parking naman dito sa harapan. Tapos pagkagising natin bukas, saka na lang tayo mag-shovel. Para isang palahan na lang. Pero sana, tingnan natin kung hinto ang snow bukas. Ah, tara, let's go. Ayan na, oh. Teka, make sure muna. Taas natin tong ano, itaas natin tong wiper natin. Yan. Kailangan taas natin yan. Taas natin to. Yan, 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 yan. Ah, grabe. Yan. So kaya natin tinataas yan para hindi magkaroon ng ano rito, yellow-yellow mga ice bukas. Kasi pagka nagkaroon ng ice dito eh, pag nag-wiper yan, hindi smooth yung wiper niya, may mga barabarado pa. Kaya natin inaangat na ganyan. Yan, tingnan nyo, kapal oh. Makapal tong ano, makapal to. Hmm? Kapal yan oh. Grabe. Yan, tara, let's go. Ah. Yan na muna yan. Pasok na muna tayo. Naku, kapal. Kapal ng snow. Palaban tayo bukas. Yeah. Hello. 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 Naku, nag-away na naman. Tara. So, pinalabas muna natin yung mga aso natin mga kainags, ano. <laughs> Ayan, oh. Gustong-gusto maglaro ng dalawang to. Uy, magdiduelo pa yata itong dalawa na to. Mukhang magdiduelo po. Hala, la, la. <laughs> <laughs> Nakakatuwa tong dalawang to, eh, no? Ang hirap mga aso natin. Yan, gustong gusto nila naglalaro sa snow, eh. Lalo tong maliit na to, oh. Nako, bastos, nagwiwi pa. Ano, dyan muna kayo, ano ha? Maglaro muna dyan. Tuwan-tuwa sila, mga kainags, oh. Wow. Ang bihira, no? Parang gusto ko rin makipaglaro sa mga aso natin, ah. <laughs> Nako, medyo yung mga butil ng snow, mga kainags, ano, medyo makapal-kapal, no? Malalaki. Malalaki. Bukas na. Total, meron naman tayong snow blower eh. Or yung snow thrower. Yan, meron tayo niyan. Bukas. Gusto ko kumapal lang kumapal para yung gamitin natin yung snow thrower. Isang pasada lang yan. Talsikan lahat yan, mga kainags, ano? Di ba ginamit na natin yan nakaraang winter? Ay, nakaraang ano, nakaraang kumapal ng snow. Di ba ginamit na natin yon? Sandali lang, ano? Isang pasada lang eh. Talsikan lahat eh. Malinis na agad yung daan eh, no? Yung dinadaanan natin, sino ano natin, snow thrower ang ginamit natin. Ah, yan, tara, pasok na muna tayo sa loob. Hayaan natin yung dalawa nandyan. Dudumi pa yan eh, dudumi. Yun na, nakaihi na sila eh. Yan, <laughs> enjoy. Nako, mga to eh basa. Nako, kailangan punasan natin yan. Mga basa, nako, Panginoon, basang-basa ng snow. Sayan kami. Halika rito, punasan muna kita. Nako, basang-basa ka. Ikaw rin, Saya. Ikaw rin, Saya. Halika rito, halika rito. Nako, ano ba itong dalawang to? Dali, dali, dali. Ah, naku, patay tayo dito. Saya! Okay, asan yan, asan yan, asan yan, ha? Asan yan, asan yan? Naku, basang-basa yung dalawang aso. Ng snow, naka. Akin yan, akin yan. Ay. Nako, oh. Asan yung pamunas mo? Si Sayong kasi nagsiselos to pagka inaano ko si Sayang. Akin na yung ano. Nako, bihira. Andali, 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 andali. Bihira naman, oh. Andali. Ay, nako. Ay, nako po, Panginoon, dalawa. <laughs> Saya, halika rito, Saya. Saya, come here. Come here, come here. Here. Ay. No, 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 no. Pambira. Punas mo na. Basang-basa. Basang-basa ka niya. Basang-basa. Naku po, Panginoon. Para ako may mga anak dito na naalagaan na. Grabe. <laughs> Ay, naku, nabasa sila sa ano, sa snow, mga kainags. Ano, naglaro sila doon. 30 minutes, iniwan ko 30 minutes sa labas. Hindi naman malamig. Nag-enjoy ang dalawa. Nako. So, mga kainags, ano, bukas na tayo magkita, no? Nako, papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-shovel ng snow na naman bukas. Ayusin ko muna to, asikasuhin ko muna yung mga alaga natin. Papahinga na rin ako. So, see you tomorrow, ah. <clears throat> <sighs> Wow. Yan mga kainags, ano, magandang araw uli sa inyo, no. Eto na naman, snow na naman, ano. <laughs> So kung naririnig nyo, nagpapala na, nagsishovel na yung kapitbahay ko ng snow. Yan. Diba? Ah, stay here. No, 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 stay, stay. Ah. So yan mga kainags, ano. <laughs> Meron akong dalawang battery rito. Isa para sa snow thrower, yung isa para sa snow blower. Yan. So tingnan muna natin yung ating snow thrower. Oh. As na yung mga snow, naku makapal. Grabe. Malamang ito, kaya hindi tayo nagpark dito kagabi. Kasi kung napapansin nyo, ayan oh. 'Di ba? Para isang linisan na lang. Hindi ko na siya pinark dito yung sasakyan natin. Para ano? Para hindi na natin aalisin uli. Kaya doon ako nagpark sa ano eh. Sa harapan ng bahay natin, ano. Bilis, ano? <laughs> Natabunan kaagad yung backyard natin ng snow, no? Kita nyo? Noong nakaraan lang eh, nagdadampot lang tayo ng mga ginto ng mga aso rito eh. Tapos ngayon, boom! Yan na, puti na naman, ganun kabilis. So magsushovel muna ako kasi bago matapakan na matapakan yung snow para hindi dumikit sa ground mga kainags. Ano? Kasi pag natatapakan ng sapatos yan, di ba ilang beses ko na nabanggit. Katulad niyan, dumidikit ng dumidikit yung ano, yung snow sa ground, mahirap nang tanggalin. Matatanggal pa naman pero mahirap. Yan, katulad ng nasabi ko sa inyo, ito na nga yung ating gagamitin. Itong snow thrower. Kailangan natin to para sa makapal, makapal na snow. Yan. Yun. Yan. Mamaya na itong likuran. Madali lang naman to eh. Ayan oh. <laughs> Para tayo na mamalengke, oh, nagbubuhat tayo ng cart. Ah, dali lang. Ay, kaya pala merong kahoy na. Pinaglalaroan kasi yung mga aso eh. Pinaglalaroan ng mga aso eh, no? So yung snow ngayon mga kainags, ano, madali siyang i-shovel ngayon kasi ano siya eh. Hindi siya, wala siyang kasamang tubig. Buhaghag siya. So pwede natin siyang <sighs> So yan mga kainags, oh. Yung ating harapan ng bahay ngayon, ano. Oh, punong-puno na naman ng snow. Tara, umpisahan na natin. So ito yung kailangan natin anuhin dito, no? Yung harapan natin mga kainags, oh. So isasama ko na rin yung hanggang doon sa kapitbahay natin. Hanggang dito sa kapitbahay natin sa matanda kasi wala na may-ari rito. Kawawa naman. Pakita ko sa inyo yung nangyari mga kainags, ano? Yan, oh. Panis, no? Panis na panis. Grabe. Sandaling sandali lang, ano? Wow. <laughs> Nakakatuwa. So tara, umpisahan ulit natin. Yan. Alright.
Ah, yan ang kagandahan pag merong snow blower mga kainags. Ah, snow thrower. Or mga gamit sa pang snow. Yan, so may mga parte na hindi kaya ng snow blower mga kainags, ano. Parang nakadikit na talaga doon sa ano. Yan, katulad to. Hirap, hirap yung snow blower. Palahin na lang natin. But at least konti na lang yung ano no, yung parte na papalahin natin. Kaya. Aray ko. Muntik pa ako madulas ah. Oh, mas madali na lang palahin mga kainags, ano, papalahin na lang natin yan, no. Ano, or snow blower gamitan natin. So malaking tulong, no? Malaking tulong itong snow thrower, grabe pag makapal ang snow. Meron akong dapat tanggalin dito eh. Ito, madulas to, madulas. Ayan oh. Yan. Tsaka to. Black ice.
Ano lang mga kainags, ano, yung alalay lang yung pagbayo nitong scraper ng mga ano, mga titigas na yelo para hindi ma-damage yung semento natin, yung ground. Yan, kasi pagka nag-summer na, pag hindi mo na control yung paghampas mo nito, may makikita ka mga marks na ganyan, no, sa semento mo. Yan, kaya alalay lang. So yun mga kainags, ano, malinis na. Pwede na tayo mag-park dyan mamayang gabi pag uwi natin galing trabaho. So ito na yung ating backyard ngayon, kita nyo. <laughs> So yan ang sinasabi ko, no, nakakapagod din. Yan, nakakapagod din mga kainags, no? Kaya importante pag malawak ang backyard mo, malawak ang harapan ng bahay mo, kailangan talaga natin mag-invest ng snow thrower tsaka snow blower. Kailangan yan. Pwede naman nating manumanuhin pala. Kaya lang pagkatapos, nako, sakit ng balakang, sakit ng balikat mga kainags, ano. So yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood, sa mga likes nyo, tsaka sa mga comments nyo. Thank you very much, ah. Tsaka baka pwede naman pa-share. Thank you. <laughs> Yan. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.